Hello guys! It's Morena in the here. Yes, it's time to cook. Yes, it's Morena again and again. For today's video, ayun, magluluto ako ngayon ng tinolang ano, manok. Siyempre, manok lang naman ang tinola, di ba? Charis! Pero basta ano, karne, basta klase ng ano, chicken. Pwedeng itinola, di ba? May native dyan or ano. Basta yun na yun. Ayan, for today, syempre, ang unahin natin guys, ang magluto ng kanin. Syempre, hindi naman masarap kumain kung walang kanin kasi pag mga Pinoy, rice is life. Ayan, for today's video. Syempre, konti lang. Kinuha ko yan sa may ref. Kasi niref ko yung aming rice. Di ba ang social? And then, ayan, hugas-hugas lang. Konting hugas lang. Ganyan lang, di ba? Maliit lang yan guys, pero pagka naluto na yan, kala mo marami na. Kasi kami lang naman na mag-asawang kumakain, di ba? Ayan guys, konting tubig lang nilagay ko dyan. Pagpasensya nyo na yung aming, ano, um, uh, aming paligid-paligid kasi may alaga kaming aso at pusa dyan. Ayun guys, ito na pala, prepare ko na pala yung ating native. Hindi ko alam kung anong klaseng manok nila dito. Basta parang native siya, pero hindi yata. Ayun, frozen ko siya ka, kahapon kasi kahapon ko lang siya binili guys. Ayun, pagpasensyahan nyo na din ang aking lutuhan kasi madaming hugasin dyan. Hindi ko naman siya nilatag sa may madumi, may ano naman. Nilagay ko naman sa styrofoam. Ay, nag-explain. Pero ayan guys, syempre, yan yung mga halo natin dahil matagal nang nakatambak sa aming ref, 'di ba? Pwede pa yan kahit papano, 'di ba? Ayun, nagkuha ko ng luya tsaka yung bawang guys. Pero masuka-suka pa ako dyan sa bawang na yan kasi hindi ko alam bakit. Hindi ko siya type for, for today's video. <laughs> Ganun yata pagka mga jaundice, mga buntis, ganyan. Parang naninibago sa mga amoy, di ba? Ganun naman pagka, pagka mag, mga maglilihi, ganyan. Ayun, um, pagkatapos nun guys, syempre hindi ko pa siya hiniwa. Ayan, inuna ko muna tong ating botchoy. Botchoy yung tawag nila, parang pechay lang din, pero botchoy. Botchoy yata yun. Basta yun. Basta parang pechay lang din siya. Pero yan yung lagi ko nakikita dito guys. Kasi wala akong masyadong makikita, nakikitang pechay na ganyan ang kalaki, pero panay mahaba. Ayan, at yung sili natin. Pinili ko lang dyan yung maganda kasi nga yan na yung matagal na naka-stock sa aming ref. Diba? Paulit-ulit. Ayun guys, kahit di tayo marunong magluto, kailangan natin magluto kasi nag-asawa tayo, diba? Nag-asawa pala ako, hindi pala kayo. <laughs> Sinali, mga viewers. Pero ayun, dahil tayo ay Um, na ta- tahanan ng bahay ba tawag doon? Basta yon, uh, housewife na lang para hindi ko ano, mahirapan, di ba? Nahirapan ako mag ano, Tagalog kasi Ilocano po ako. Ilocanang ulit Ilocana, Ilocana, yes. Kaya yun, nabubulol ako sa Tagalog. Pero minsan kailangan din ano, practice practice para ano, lahat nakakaintindi. Pag nag-Ilocano ako, wala na. Baka wala nang manood. Charis. Ayun guys, siyempre sibuyas, napakadami. Pero basta hiniwa ko na lang basta dyan. Pero dapat hindi ganyan kadami guys. <laughs> Parang, parang mura lang dito ang sibuyas. Kung makahiwa. Charis. Oo naman. Kasi dito guys, sabi ng asawa ko, kapag tag-ulan, ayun ang mahal ang ano, mga gulay. Pero pagka mga summer-summer, ay hindi naman masyadong summer, basta mga ano, mga hindi naman masyadong naulan, mura-mura lang mga ano, mga gulay. Pero sa Pinas, parang ngayong sa taon na to, parang baligtad yata. Mas nag, nag nagmura, nagmura. <laughs> Mapapamura ka sa ano, sa sa mura ng gulay na binibili ng mga ano, mga traders ba tawag doon, mga ganon. Diba sila yung bumibili ng gulay tapos apakamura. Tapos pag binenta sa sa madlang people, ayun, napakamahal, 'di ba? Ang daya. Kaya ayun, nasabi ko lang, pero ganun nga yung nararanasan daw ng aking family sa Pinas. Kahit sino naman, yun ang nararanasan. Parang mga mga farmers kawawa. Pero dito sa Taiwan, hindi kawawa. Kasi nga, mahal yung bili at ayun, sakto lang naman yung presyo. Parang patas-patas lang yung ano dito. Kasi importante ang farm dito kasi nga, syempre, kung walang farmer, makakakain ka ba ng mga gulay o kanin or bigas dyan? Di ba hindi? Kaya dapat sana ganun din sa Pinas. Pero ayun nga, ganun talaga ang buhay. Di natin alam, ganun ang nangyayari. Di na bago. Kasi ganun naman talaga ang um, ano tawag doon? Basta yun. Yun, yun nga, ayun, nag, nahiwa ko na lahat, kakadada ko. Ayan yung mga ingredients, tsaka mga isasahog natin. Ayun, for, for today's, ayun, paulit-ulit, ano ba yun? Part two. Ayan, nagigisa na tayo, di ba? Kahit di tayo marunong magluto, ma- magiging marunong tayo kasi nga, nag-asawa ako. Ako pala. Di ba? Ganun naman talaga tayo pagka nag-asawa, ayun, matututunan natin magluto. Pero, charis lang yun. Marunong talaga magluto. Pero hindi naman, hindi na gaano kasi nga, hindi ko alam bakit nakalimutan ko yata. Kalimutan ko na yata magluto guys sa, dahil sa tagal-tagal na, ayun, panay lutong, ano tawag doon? Luto na yung aming Panay bili, in, in short, panay bili yung aking um, kinakain araw-araw nung nagtatrabaho ko dito sa Taiwan. Kaya hindi na ako masyadong marunong magluto. Nakalimutan na ng mind mindset ko. <laughs> Mind mindset. Pero ayan, 'di ba? Natutunan ko pa rin kahit papano, kahit konti lang. At least may may nakaimbak pa rin sa utak ko kung paano maggisa. Yun lang naman, 'di ba? Maggisa-gisa ng bawang sibuyas, luya, ganyan. Basta may yun na yun, tapos ihalo-halo. Ganyan naman yung pagluluto, 'di ba? Wala namang ano, basta tansya-tansya lang, ganyan. Huwag mo nang sukatin. Susukatin mo pa eh, kami lang, ako lang naman ang kakain kasi asawa ko, 'di ba? Ganon 'yan. Kaya ayun guys, um, pasensya na at paulit-ulit mga pinagsasabi ko. Pero ayun, pagkatapos nun, syempre, huwag muna natin lagyan ng tubig kasi kailangan um, igisa ng, ano tawag doon? Parang pag-brown. Dapat brown ata. Manok. Wen. Pag brownin tayo pa lang dito yung manok, tapno, naimas, iti lasa na. Ayun, nag-Ilocano na. Nag-Ilocano na ako, guys. Kasjay ti pagluto. Pero minsan, hindi ko alam ba sa sarili ko, hindi ko minsan maano, yung nagtatagalog ka tas Ilocano. Basta yun, halo-halo, hindi ko, hindi ko siya ma-express masyado. Hindi ko alam. Siguro dahil bago-bago lang ako dito na nagvo-voice over, ganyan. Siyempre, hindi natin alam. Pero ayun, nilagyan ko na siya ng cubes, kakadada ko, at asin, ganyan. Tapos, ihalo-halo lang natin, guys. Ganyan lang, halo-halo, diba? Tansya-tansya lang, ganyan. Tapos, ayun guys, malapit-lapit na. Tapos, lalagyan na natin ng mahiwagang tubig, pero wala pa. Ayun, nilagyan ko na nga ng, yan ay boiled water na siya guys. Kasi yung pinalagay ni mama dyan, yung aking biyanan ay double purpose. May heater tsaka yon warm water. Kaya yon, yung kumukulong tubig na yung nilagay ko para hindi na tayo mahirapan magkulo-kulo dyan, di ba? Para maghintay na lang tayo ng kaunting uh, minuto, pero matagal yon. Ayun, pagkalipas ng ilang minuto, ilang oras, <laughs> ilang oras, ayun, naluto na din ang ating tinolang manok. Pero hindi pa yan nagtatapos guys, kasi tikman muna natin kung masarap yung lasa, di ba? Pag hindi, dagdagan, ganon. O, di ba? Nilagyan ng patis. Pero sa patis na to, guys, ay sus, apakabaho pala ng patis nila. <laughs> Patis ng Taiwan nga, apakabaho. Kala mo ano, kilikili hindi nahugasan ng ilang <laughs> araw. Pero ayan, tapos na pagkakulo nun, syempre, Nilagay ko na yung ating, uh, di ba, kumunti yung sabaw. Nagmantika, yeah. Mantika. <laughs> Parang nadiri ka dun ga. Hindi ah. Ayun. Kasi ano, masyadong oily. <laughs> Oily. Pero ayan, tapos na, nilagay ko na yung siling, ano, labuyo ba yan? Hindi. Parang siling labuyo kasi maliit. Pero tapos ayun, yung ating pechay or yung botchoy na tawag nila. Tapos ayun, um, hintayin lang maluto, tapos ready to eat na kami. At luto na din yan yung aming rice guys. Kaya ayun. Diba? Luto ng ating tinola. Kunting sabaw lang. Ganyan. Tapos na guys. At salamat sa mga nanood sa akin. Maraming maraming salamat. Bye-bye!